Ayun guys, so dito tayo ngayon sa Kuman, kasama ko si Father, si Tatang. Sa mga nagtatanong po pala ng paano magtanggal ng uh, damo ng uh, pechay o mag-control, uh, ang ginagawa lang po natin, isa lang po. Hindi tayo pwedeng mag-spray ng herbicide kasi madadamay na madadali yung pechay na tanim niyo po. So ang pinaka kon talaga, pinaka main na para kontrolin yung damo ng pechay is uh, mano-mano. So magtatanggal tayo through tao po, kamay natin. So yun lang po, wala nang iba. So hindi tayo pwedeng, kung gusto mo para talagang totally na wala kang sakit sa ulo sa mga damo, kailangan mo lang gandahan yung land prep mo o land preparation mo. Kailangan mong i-prepare ng maigi yung lupa. Ito kasi, uh, awa ng Diyos is uh, hindi naman siya madamo dahil ang mga nakikita nyo po dyan na parang damo is mga mais lang yan. Mga mais lang po na tumalsik nung nagpa-harvest tayo ng yellow corn, yung harvester. Yung iba dyan, yung mga kumpol, eh kanyan. Uh, so yan yung hindi na ilagay sa harvester o dati nang nasa baba, yung mais tumubo, kaya kumpol, isang buo na mais yan. Katulad po niya, no, pakita ko lang. Ayan, no. Yan po. Yan, yan. Kumpol po yan kasi isang kwan po yan. Isang uh, pirasong mais po yan na yung butil niya tumubo po. Kasi uh, kwan na po kasi yan. Sobrang uh, kwan na, kumbaga pwede nang tumubo o dried na nung naulanan, sakto po. Tapos ano pa ba? Ano pa bang kwan natin about sa pechay? At uh, ang isa sa mga natutunan namin sa pagtatanim ng pechay, pagpupunla, is kailangan mo talagang timingan. Kasi lalo po ngayon hindi natin maintindihan ng klima. Timingan mo yung kan, uh, yung umaambon. Ang time na pagtatanim ko nito, hindi ko kasi na video, uh, umaambon, umuulan na po noon, three weeks ago. Ayun po, doon po, doon po tayo nag uh, sabog, uh, punla o tanim. So yan po, direct seeding po tayo. So napansin nyo po na ganyan po yung itsura ng pechay kasi ang ginagawa natin lagi po is uh, direct seeding. Bibihira lang po tayo nagta-transplant kasi kakainin po ng oras yung pagta-transplant. At the same time, pagka sabog tanim o what, direct seeding, Uh, lesser po yung time at effort na gagawin mo. So sabi ko kanina, timingan mo lang yung ganda ng panahon, yung umaambon. Kung, kung kaya po natin na magtanim ng habang umaambon, yun po yung the best. Tapos yung tutorial ng pagtatanim natin, para kahit mabasa yung kamay mo, nasa bottle. Nasa bottle po yung butil ng, ng pechay para hindi po didikit sa kamay mo pagka nagsasaboy ka. Tapos, ano pa ba? Yung kanina, kakatapos po natin nag uh, abono.
Bigit mag-spray ka.
Tang.
Hindi ko na masapat. Madima di spray ganun kalbuago, kinagak pa danumay, bagtang wa. Kumpay agas na.
Apay.
Sigsa ubo na.
Ay, daat. So pag nag-abono po kayo hapon, para hindi muna, wala munang ulan. Uh, make sure na yung dahon ng pechay nyo po is uh, hindi basa, para pag nag-abono po kayo, hindi kumakapit yung abono sa dahon niya. Tapos ang pagsasaboy ng abono is kailangan uh, parang pagsasaboy ng abono sa palay. So konti-konti lang po para hindi malusaw din yung tanim nyo po. Dalawa lang pong beses tayo nag-abono. Depende po kung later on. Basta yung una, basal, sixteen twenty ang i-apply mo sa unang araw o sa isasabay mo sa pagpupunla ng butil. O pwedeng after two to three days, pwede ka rin mag-, o yung first day hanggang three days, pwede ka pong magbasal, sixteen twenty. Ang side dress po natin, nineteen twenty, andun po eighteen, nineteen, twenty, pwede ka na mag side dress doon ng uh, urea or forty-six zero zero. Tapos pagka nangailangan ulit ng kuan, side dress o top dress, sabi na lang, o side dress ka na lang, press lang din. So makikita mo yung dahon ng pechay. Makikita po natin kung uh, medyo naninilaw na. Katulad nito, medyo naninilaw na. So inabonohan na po natin para mabilis po yung paglaki din. Mabilis po siya na uh, magkuan, mag uh, accelerate ba yung uh, paglaki para malusog yung pananim natin at uh, maging kuan po, maging okay yung ani natin. Kasi pag hindi natin din kasi inabunuhan ng uh, urea, eh mangyayari po yan, magiging yellow green yung dahon niya. At the same time, matagal po yung paglaki din. Parang normal lang.
Tapos, uh, isang natutunan po namin sa pag-aabono ng basal ng sixteen twenty, mas mabilis din. Yung first day hanggang uh, one week, mabilis po yung acceleration ng paglaki ng uh, tanim natin na pechay. Yun lang po. Kaya awa ng Diyos na timingan natin ulit yung panahon. Sabi ko nga kanina, nung nagsaboy tayo ng kwan nito, ng punla nito, eh, umuulan talaga, sakripisyo po. Sabi ko nga kay Tatang kanina, para tayong uh, <laughs> para tayong kwan ba, uh, lumalakas ng ulan noon, para tayong kawawang <laughs> nagtatanim. Hindi naman, hindi naman self-pity yan. Hindi kwan lang talaga. Sakripisyo, yun yung tinatawag na extra, extra effort na gagawin mo sa farming. Para kang fisherman na farmer, parang gano'n. So yung pagsasaboy ng kwan ng pechay, ng butil ng pechay sa panahon na umaambon o sa time na umaambon ay guys, believe me, mabilis po talagang kanyan, mabilis uh, mag-sprout o sumibol yung mga punla mo. Katulad po nito, awa ng Diyos, eh, na-timingan natin, umuulan no. Kaya sinakripisyo natin na isinaboy. Kaya si Tata nga nagtatanong kung pa, ilan bang butil nito, ilan po ang area nito, o ilang ilang kilo ang butil na isinaboy natin. Isang kilo mahigit lang po to, one point, uh, sabihin na lang natin one and one six kilo. Yan po siya. So guys, so ano po ba ang kailangan nating i-share about sa pagtatanim ng pechay? Tapos sa, uh, sa kwan naman po, sa uh, pest control or insect control, especially yung pinakamahirap na kontrolin, sabi nila, is yung taleketek. Nasabi ko na rin, nabanggit ko na rin dun sa isang video natin about sa pechay, yung pong uh, Selecron. Ito napanood ko sa isang uh, napanood natin sa isang vlogger na gumagamit ng Selecron. Napakabisa po ang Selecron sa pag-control ng taleketek. So yun lang po, wala na. Uh, yung pest control, insect control, yung uh, weed control o pagtatanggal ng damo, mano-mano. Tapos yung timing ng pagtatanim para mabilis uh, sumibol o mag-sprout yung butil, timingan mo yung umaambon. Kasi pag umuulan naman kasi, ba, pwede kasing maitangay ng malakas na, pag malakas ang ulan, maitatangay ng tubig. Kasi ito po hindi na namin ini gin, eh, yung landscape niya o yung elevation niya, hindi na namin inaayos, ganyan lang yan. Nung una, yung unang video natin, napakadumi pa nito, madaming mga kahoy ng mais na natuyo. Pero good thing, dahil umaambon nung kan po, sakto lang po, hindi ganun kalakas yung ulan, hindi rin ganun kahinang ambon, sakto lang. So nung umaambon, nagtanim tayo, ito na po yung resulta. Yan na po, nakikita niyo po yan. Uh, yan po yung uh, magandang uh, resulta ng timing na pagtatanim.
So yan guys, so maraming salamat at uh, yan, mag uh, hapon na. Lapit na magkwan yung araw. So at uh, kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo sa comment box ng video na to. Maraming salamat, hanggang sa muli. God bless, mabuhay tayo lahat mga ka-prepper, mga ka-farmer, ka-agri at kasaka. Salamat po.